The mother and father eagle have been together long before Kalani was born, and they have stayed together for their entire lives. Over the years, they have developed a very strong bond with each other. They maintain and strengthen.
Hello mga katinders, ito si Raven, oh. Ito yung pina-check ko doon sa vet nung video na pinakita ko sa inyo. So ayan, so yun si Graham. So ang diet nila ay hay, cabbage, at carrots. So carrots ngayon yung pagkain nila, tapos support yung hay. Nakaless yung kanilang feeds since yun na nga, nakadiet sila. So pinalitan yung pagkain nila. Ito yung binili ko mga katinders, oh. Ito pang rabbit talaga. Ayan. So ang bili ko nito ay nasa 249. Ayan, sa pet store. So pinalitan, medyo naging mahal na isang balot. <laughs> Ayan. So ang schedule nila sa pagkain ay pagkagising ko na madaling araw, tapos next ay 10 a.m. and then 3 p.m., tapos dinner time. Pag dinner time na, medyo light ng kanilang pagkain. Purely mga vegetables na lang at yung hay. Ayan.
Hello mga katinders, na-miss nyo ba ako? So dito na ako sa aming room at ngayon nag-rest day ako kaya naisipan ko mag-vlog kasi medyo parang matagal-tagal ako hindi nakapag-vlog, hindi ako nakapag-update sa inyo kasi naging busy ako dito lately sa tindahan at sa bahay at sa alagang rabbits ko. So di ba, pina-check ko si Raven kasi nagbi-bleed kasi siya every time na magwiwiwi siya, kaya pina-check ko siya. At ang <laughs> in-expect ko na 500 lang ang magastos, umabot ako ng 1,710 kasama na yung gamot at yung dextrose powder, yung check-up, at kasi pina-x-ray siya ng kanyang doktor. So, change diet, meron siyang carrots. Kumakain talaga pala ng carrots yung rabbit at cabbage. So, yun yung pagkain talaga niya. At plus, yung nakakabusog siya, yung feeds na nabili ko dito lang sa may SM na yung pinakita ko sa inyo kanina. So, ganun yung diet niya at more on hay talaga, as in 80% hay. So, parang at first parang nabaguhan sila kasi sanay sila na purely feeds lang at nabubusog sila, dalawang scoop. So, ngayon parang isang scoop na lang, feeling ko gutom sila. <laughs> Kinakausap ko sila na dapat ganun kasi yung mga tatlong rabbits ko ay yun na wala na, si Cotton.
Siguro kasi parang nasobrahan ng pakain ng yung pagkain nila last, yung Integra 3, kasi pang manok daw kasi yun. So, pinalitan yung pagkain nila ng yung pang pagkain talaga ng rabbit. So, mahal mga katinders, <laughs> 249. Nga nga. So, hindi pala dapat mag-alaga ng mga ano no, yung mga animals like yung aso, pusa, yung mga rabbits, kapag tama-tama lang yung budget mo <laughs> kasi masushort ka talaga kung tama-tama lang, di mo in-expect na, syempre kawawa naman kung hindi mo ipapacheck up, so papacheck mo. So lumilipad <laughs> yung mga hindi dapat lumilipad na dapat ilaan mo dito, nalalaan mo doon sa kanila, plus yung pagkain pa no na 249. Samantalang yung sa Integra 3, magkano lang kilo nun? Mga 46 lang dito sa amin. Tapos ano na yun, 3 kilos at nakabili pa ako no, nakakaloka. So di na pala pwede kasi high on calcium daw. Kaya pala yung tatlong alaga ko, hindi ko ma-explain, bigla lang sila namamatay. Na inaalagaan ko naman ng maayos, no, yung si Cotton, yung aking paboritong rabbit, ay wala na siya. So kaya extra careful ako, minomonitor ko yung mga apat na natira kasi di ba 7 sila. Minomonitor ko talaga silang apat. So sabi ko, wag naman sana kunin lahat, no? Iyak talaga <laughs> ako. Iiyak talaga ako mga katinders. So yun lang aking sharing ngayon na yun yung kaya naging busy ako kasi more on, alam mo yun, yung tindahan, ayan pa yung mga alaga ko at may household chores pa ako. So minsan hindi ko na nalalaanan ng oras yung aking pagpa-vlog. Sabi ko, medyo matagal-tagal na ako hindi naka-active <laughs> dun sa, dito nga sa YouTube channel. So kaya nag-vlog ako before matulog. Okay? So medyo alive pa naman tong mata ko kasi nga naka-nap time ako kanina. So kaya nag-decide ako na mag-rest day ngayon. At bukas, walang pasok yung mga anak ko. So overtime na naman ako sa work. So ganun lang. Ganun lang yung buhay tindera ni MommyTind's. At kapag may gusto kong puntahan, siguro by Sunday na naman, mag-early close ako para may time naman mag-malling, mag-time naman mag-walking, kung tingin-tingin dun sa downtown, kung ano yung bago, ganun na naman si MommyTind's. Okay? Good night mga katinders. Thank you for watching.